Asong nag-joyride sa tricycle sa Cabanatuan City, kinagiliwan online. Kaligtasan ng aso, ipinaalala ng netizen. Nagbigay ng aliw sa mga netizens ang videong kuha ng Novo Ecijanang si Jeizelle Grace sa isang asong nag-joyride sa tuktok ng isang tricycle sa Cabanatuan City. Marami sa mga netizen ang natuwa dahil tila daw sanay na sanay na itong bumiyahe at mukhang daily routine na daw nila ito kasama ng nagmamay-ari dito. May nagsabi ding magaling bumalanse si Doggy dahil kahit na tumatakbo ang sasakyan ay hindi man lamang ito nadulas o natinag sa kanyang posisyon. Sa kabila naman ng kaaliwan na hatid ng video ay marami din ang nag-alala sa kaligtasan ng aso dahil baka bigla daw itong mahulog na maaaring ikapahamak pa nito. Patuloy naman ang pagtaas ng views ng naturang video sa TikTok na ngayon ay nasa mahigit ninety thousand na, mahigit ah, twenty thousand reactions at mahigit two thousand shares. Samantala, isang aso din ang nag-viral sa TikTok habang matiyagang nakabantay sa kabaong ng namayapa nitong amo. Makikita sa video na kahit antok na antok na ang aso, ay nananatili pa rin itong nakatungtong sa upuan sa tabi ng kabaong na umantig sa puso ng mga netizen. Umabot naman sa mahigit twenty-seven million ang views ng video at humigit kumulang six million ang reactions. Sabi nga ng mga netizens, mga aso ang pinaka-loyal na nilikha ng Diyos sa mundo.